Hello guys, good morning. Bag-o tang kaligo. Fresh ta karon. <laughs> Fresh ta karon. Unya, dili ta molakaw ug wala tay kaon. Ana sila. Share lang nato guys ha. Nangikan ba? Kanang ning anig sayo. Ay ning anig ani kuan sa kuha. Nya. Nga kay ako man jud sukad sa una hantod karon dili wala jud na nautro ang akong lifestyle kanang inato ra jud ba nga pagkaon unsa among makaon makaon sa uban or unsa walay kanang gipili. So mao na ing-ani ra jud ko mokaon. Malakaw ko, pobre mi, dili ingon nga konsehal ka daghan na kag kwarta, dili na tinuod. Pobre yano ra ta nga tawo, ang atoang purpose is na serbisyo ra ta, wala ta niingon nga kuan. Mao na ang atong gikaon ano ya kinamot. Hmm. Ilis na ko kay malit unya ko sa akong lakaw. Akong sud-an nun-on. Pero hilas tag rice. <laughs> Hilas dog rice. Dili. Conscious lang ta sa atong health. Pareha ra magkilo. Kaning red rice nga organic og ato bitang kuan mga one sixty ana. Pareha ra siya og kuan. Pareha ra presyo. Ang sako ani niya one four lang man gihapon. Muna. Mahilig ko sa red rice, black rice or red rice, ano. Organic. Sa wala nakabalo sa price ba kung i-compare nito. Mingon nga. Yeah. Hilis makay kuan man siya kwartahan. Dato man na sila. <laughs> Dato man na sila kay pula og luto. <laughs> Anong dato man ang pula og luto? <laughs> Galit ka maingon og hala dato niya siya kay pula og buhok. <laughs> Pang pagod vibes lang na. Ay pud mo og kalagot. Ay pud mo ingon nga. Mm. Lantaw sa atong video nga masuko. Ay magkasuko. Good morning. Ang akong inunon, ngayon kay kuanin niya. Kana bitang mag-inunon ta din. Tangan og Suka lang gud ang imong lamas. Simple ra kaayo. Ahos, luya. Wala tay luya kay mahal ang luya karon, atong atong mga batiis na lang gyud na nga luya ron. Wala tay luya, kan lang kanang pepper. Lami sa kong halang-halang. Kalaman kay halang pero okay ko anang halang-halang. Ayun. Kaon jud ko basta mula ko ko guys ay nang di jud ko maniwang. <laughs> Ay mo kalagot maglantaw sa atong lawas kay ano na jud akong lawas. Tan-aw niyo akong mama, di ba? Hakad sa una, wala ko nakasulay anang hawak nga twenty-five, twenty-six. <laughs> Ang kinakamian bitaw na ako hawak twenty-eight. <laughs> Nga nga. Nga unta, mahaw. Wala ko pangape ganina. Doon na ako ang first move sa morning kape. Nga. Coffee is life. Nga unta. Non-on akong sudan. Non-on nga matambaka. Sa Basilan ni siya matambaka. Diri sa tuwa kay gutob. No? Muna nga. Ano sa ang sudan ay. Idaghanan ako ni siya og kuan. Kanang ahos ra. Ahos, then luya. Gamay. Then butang og tuyo. Tuyo din. Pagdayong haon, butangan ako gamay oil. Lami siya. Labi na kanang sigihan bitaw nimo init-init <laughs> nimo. Simple life. Bahalag unsa ta ka busy pero mga hatag nag-energy na turong adlaw. One day ang ato ang lakaw ron. See you. Taka from Barangay Calabat to Barangay Gawa. I-tour na mo ron tanang <laughs> barangay. Good luck diay sa mga nag-run sa ato ang livelihood program no kaning S L P. Ako na kay nagtabang sa ato agay sa munang atong ayuhon pagdala aron sa sunod nga dili pa manggod na kana ra no napay mga umaabot nga mga kuan program, so aron tarong dala ay kanang kung madato ta ana atong livelihood gana kayo mohatag sa ato atong kuan nga national government nga mulantaw ba nga ang gihimo dai nila ugat-ugat ba pud ni sila og kuan ay ha bitang ato ang nga Senate ugat-ugat ba ni sila og depensa sa ilang budget nga mahatag lang gyud sa atoa. Pero po na namo pero bisag unsaon gyud ugat na to mao ra gyud. <laughs> Di na di na madugangan, no? So guys, Mga giingon nga hawak kamay. <laughs> Hawak kamay sa inunon kita malipay. <laughs> Natay, nagbudget inda ko og half cup rice napunan mag isa ka kutsara. Nga kuan na lang po ni, wa po siya kabot og kuan three fourth half cup with one kuan. <laughs> Gana kay siya mukha sa halang-halang, no? Ana. Ganahan ka. <laughs> Hay ito ang theme song ron. Hawak kamay. Diri sa inunon kita malipay. Dito sa mundo nga kuan, siya ni, dito sa mundo nga pobrehan ta. Aspo man ta. Aspo, mga membro sa Aspo. Be, pataas ang kuan, comment sa mga membro sa Aspo. Anak sa pobreng kamo na sumpay anak. Mani kinabuhi sa mga anak sa Aspo. Aspo, pakanon pud nako kung iro kay um, obe pud na imo pahibalo nato nga naay taong dautan. <laughs> Bisag naay dautan. Ang iro pa to dautan nagnagmay <laughs> makita niya ang tao nga bag-o pang nabot. So guys, kuman ako sa ako ang breakfast. Ayun, manutbras na ko, mag-ready na ko para sa akong lunch. So unya, update ta mo sa amo ang lakaw. So see you guys. So guys, update data sa atong lakaw. Katong kantag saging. Katong lakaw, katong last day. So katong nag-attend ta og kan guys. Ah, S L P. Pulo man to siya ka barangay, no. So ang kuan din nato guys is naa siya grant nga nagkadaiya. So naay C B E three hundred thousand. Dayon sa katong mga merchandise guys, naa sa four hundred to, to four hundred fifty. So ten barangays, ah, naay isa ka barangay day guys nga duha ang mag-grant niya. So naa siya C B E, naa poy merchandise. So depende di ay sa pag-comply sa ato ang mga constituent sa barangay nga kato bitang wala jud sila laing kapanginabuhian. So do kwanto kanang, uh, dugang to sa ilahang panginabuhian. Ang lahat lang guys is, uh, unlike sa C B E, So naa siya pwesto. Ang kuan lang ato is ang M S W D mohatag sila og amount as to amount, dayon ang barangay diay ang mohatag og pwesto nila, so as counterpart. Then ang mag-monitor ato nila guys is uh, nga ay barangay officials, L G U officials. Then naa jud gidi sa L G U officials and then name sa M S W D O, no. So siyang mag-monitor monthly. Aside ana, ah kato din sa kuan barangay officials, sila pud ang isa pud sila mag-monitor. Di na atay mga P D O gikan sa M S W D office, no, sa region. O mao nang nindot kaayo ang programa sa atong M-, D, uh, D S W D karon kay dako jud kay siya ang katabang. Ang ato na lang is counterpart na to ang mga barangay nahanglan pag kuan pag atiman nga molambo ang ato ang panginabuhian. Kay pari atong sa merchandise, ang pinakadako nga gitagaan is uh, Barangay U B T, sunod need four hundred fifty thousand. So dako na jud kay siya nga puhunan ang ato ang ang matabang, no, sa M S W D gikan. So mao to guys, uh, atong ipak mao to ang pag-turnover sa ilahang mga chiki. So ang uban ato naka-open na silang tindahan, mao pa po'y pag-open ang uban on withdraw pa, withdrawhonon pa ang ilahang chiki. So advice lang nato is kaon saging. <laughs> Ayuhon lang jud og dala, no? So ito guys, uh, nandito kami sa Barangay Sibukang. Kasama namin yung si Mayor ang nagsasalita. Yung babaeng tumatawa ang ating M S W D.
Happy is the perfect word to describe how I feel.
Kasunod niya si Mau. Kasunod yung kasamahan ko na M S B members.
When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair.
Kasama namin dito guys yung mga personnel galing po ng M S W D region, no?
We can be silly together.
So ito na po yung pag-turnover ng chiki nila sa kanilang merchandise worth of four hundred two thousand.
I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself.
So ito guys ay support lang po ito sa ating mga uh, residences, mga constituents sa barangay na kung saan ay dagdag, uh, dagdag uh, livelihood sa economic ano nila guys.
In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms. No matter what life throws our way, as long as we're together, nothing can bring me down.
So sana uh, inaasahan namin to si Kapitan nagsalita na sa ngalan ng barangay officials headed by our barangay captain na ma magiging successful itong uh, general merchandise na ginawa sa kanyang barangay.
With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else.
Kasi guys, malaking tulong na po ito sa ating mga taga-barangay, lalong-lalo na sa mga asawa na wala pong ginagawa, nasa bahay lang, kaya mag-business lang po ng konti. So malaking tulong na po ito talaga guys. So sana pagdating ng one year, sabi ng ating region sa M S W D, pag bibigyan sila ng bonus kapag nakikita na nag-gain or lumaki yung business nila. So another na naman na bonus. So yan, pinapangako ni President na uh, gabayan daw niya at saka gawin niya ang lahat na lumubo itong business na ito guys, no? So maganda ang ating M S, uh, ang ating D S W D ngayon. Ayan, so nandito na po tayo guys, nakikinig sa kanilang usapan, sa mga speech, and uh, kung ano po ang magandang gagawin kasi mahirap sa ngayon guys na kulang po tayo sa buhay, lalo-lalo na tag-init. So ito, ito po ang support ng ating mga taga D S W D office, no? So malaking tulong na po ito guys. Yan.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just happy is the perfect word to describe how I feel.
So ito guys, nandito na kami sa uh, Barangay Nocpolan.
When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
Ayan. So <laughs> ito malaki din na amount na pinadala dito guys.
I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself.
Kaya kailangan lumubo ito kasi last nawala na po yung ano nila, livelihood.
In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors.
Sana po.
I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world. When I'm with you, I don't need anything else. Just
Ayan, so ito na po ang sampangang sampung barangay na pinuntahan namin guys, ang Barangay U B T. Ito po ang may pinakamalaking uh, grant ng uh, general merchandise kasi sila po ay nasa four hundred fifty thousand po.
Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you. I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together.
So sana yung mga umaasa na lang po kami, uh, kasama namin yung mga taga M S W, taga D S W D, ang ating mga barangay officials at mga L G U officials na sana po uh, lumubo itong general merchandise kasi malaking tulong na po ito sa kanila.
I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms. No matter what life throws our way, as long as we're together, nothing can bring me down.
So ayan, ang daming pagkain. <laughs> Sana ito ay magbibigay ng inspirasyon, no, sa pa, uh, sa paglubo ng programa. So guys, update data sa atong lakaw. Katong kantag saging. Katong lakaw, katong last day. So katong nag-attend ta og kan guys. Uh, S L P. Pulo man to siya ka barangay, no. So ang kuan day nato guys is naa siya grant nga nagkadaiya. So naay C B E three hundred thousand. Dayon sa katong mga merchandise guys, naa sa four hundred two to four hundred fifty. So ten barangays, uh, naay isa ka barangay day guys nga duha ang mag-grant niya. So naa siya C B E, naa poy merchandise. So depende di ay sa pag-comply sa ato ang mga constituent sa barangay nga kato bitang wala jud sila laing kapanginabuhian. So do kwanto kanang uh, dugang to sa ilahang panginabuhian. Ang lahat lang guys is uh, unlike sa C B E, so naa siya pwesto. Ang kuan ng ato is ang M S W D mohatag sila og amount as to amount, dayon ang barangay day ang mohatag og pwesto nila, so as counterpart. Then ang mag-monitor ato nila guys is uh, nga ay barangay officials, L G U officials. Then naa jud gidi sa L G U officials in the name sa M S W D O, no. So siyang mag-monitor monthly. Aside ana, ah kato din sa kuan barangay officials, sila pud ang isa pud sila mag-monitor. Di na atay mga P D O gikan sa M S W D office, no, sa region. O mao nang nindot kayo ang programa sa atong M-, D, uh, D S W D karon kay dako jud kay siya ang katabang. Ang ato na lang is counterpart na to ang mga barangay Nahanglan pagkuan ag atiman nga molambo ang ato ang panginabuhian. Ay, pare atong sa merchandise, ang pinakadako nga gitagaan is uh, Barangay U B T. Sunod need four hundred fifty thousand, so dako na jud kay siya nga puhunan ang ato ang ang matabang, no, sa M S W D gikan. So mao to guys, uh, atong ipak mao to ang pag-turnover sa ilahang mga chiki. So ang uban ato naka-open na silang tindahan, mao pa po'y pag-open ang uban on withdraw pa, withdrawhonon pa ang ilahang chiki. So advice lang nato is kauntang saging. <laughs> Ayuhon lang jud og dala, no?
Santa here, the loyal crew by your side.